May ba? Taya! Bebang, parehas tayo! Oo nga no, parehong itim. Ulit na lang tayo. Sige, ulit tayo. May ba? Taya! O Bebang, ikaw yung taya kasi ikaw yung naiiba. Ikaw kayong naiiba, princess. Puti sa akin eh. Sa'yo itim. Hala, ikaw yung naiiba, Bebang. Ikaw yung taya. Ano ba yan? Ako na naman lagi yung taya. Nasaan ba kasi si Iska? Para kasama natin siya sa laro. Naku, Bebang, puro ka reklamo. Maglaro na nga lang tayo ng habul-habulan. Ikaw yung taya. Sige na nga, maglaro na tayo. Ako na yung taya. Yay! Taya si Bebang! <laughs> Lagot na ngayon sa akin, princess. Tatayain kita kaagad. <laughs> Bebang taya! Bebang taya! Huli! Ano ba yan? Ang bilis mo naman tumakbo, Bebang! Paano ba yan? Ikaw na yung taya, princess! Tumakbo ka na, Bebang! Hahabulin naman kita! Tatakbo ko ng mabilis para hindi ako mahabol ni princess! <laughs> Hala! Ang bilis ni Bebang! Bebang! Antay! <laughs> Hindi mo ako matataya, princess! <laughs> Bebang! Wag mo naman bilisan! Si Princess, mabagal tumakbo, parang pagong! <laughs> Ano ba yan? Ayoko na nga, Bebang! Pagod na ako!
Oh no!
Huy, Princess! Ayaw ka agad! Nagsisimula pa lang tayo ah! Basta, ayoko na! Uupo na lang ako dito! Ang dami mo talaga, Princess, no? Ayaw mo kong habulin! Dito na lang ako, no? Hindi na ako tatakbo! Ano ba yan si Princess? Ang bilis umayaw! Upo na nga rin ako! <laughs> Huli! Taya ka na, Bebang! <laughs> Hoy, Princess! Sobrang daya mo! Sabi mo ayaw mo na maglaro! Joke lang yan! Ikaw na taya, Bebang! <laughs> Maduga ka talaga, Princess, kahit kailan! Ayaw ko na makipaglaro sa'yo! Bebang! Taya ka na! Habulin mo ko! Ayoko na, no? Sobrang daya mo, Princess! Ano ba yan? Bebang! Princess! Uy! Si Iska! Paparating! May bibit na maleta! Iska! <laughs> May good news ako sa inyo! Ano yun, Iska? May bibigay ka bang pagkain? Galing dyan sa maleta mo? May bibit ako na maleta kasi si Mama kukunin niya ako sa abroad. Ano? Aalis ka na, Iska? Pupunta ka ng ibang bansa? Oo, Bebang! Doon na daw ako titira sa Hong Kong, sabi ni Mama. Totoo ba yun, Iska? Hindi mo kami binibiro. Hindi ako nagsisinungaling, princess. Totoo, tumawag si Mama nung nakarang araw. Kaya ayun, nag-impake ako ng mga damit. Tignan mo ho, nandito nga sa maleta ko lahat. <laughs> O Bebang, bakit ka naman umiiyak? Hindi ka ba masaya? Iiwan mo na kami ni Princess dito sa Pilipinas. Wala na kami kalaro. Di ba? Nangako tayong tatlo. Walang iwanan. May cellphone naman, di ba? Mag-video call tayo araw-araw para hindi natin mamiss yung isa't isa. Wala nga ako cellphone, Iska eh. Paano kung tatawag sa'yo? Iska, huwag ka na umalis. Dito ka na lang. Wala na kaming kaibigan ni Bebang. Dalawang taon lang naman ako sa Hong Kong eh. Babalik din ako dito. Ang tagal nun, Iska. Sigurado ka na ba sa desisyon mo nga aalis? Oo, Bebang. Sa susunod na araw, aalis na ako. Kaya magpapaalam ako sa inyo ni Princess. <laughs> Ayoko na sa Iska. Hindi na kita bate. Iiwan mo rin pala kami ni Princess. Bebang! Bebang! Bumalik ka rito! <laughs> Alis na si Iska! Guys, papayag ba kayo na alis si Iska papuntang Hong Kong? Di ba ang layo nun? <laughs> Mag-comment lang kayo para sa part two. Bye-bye!